So, ayan guys. Yan yung misis ko. So, bibili siya ngayon. Pang ano namin, panghanda para sa pakain sa mga nagkakatekism sa simbahan ng Barangay Burabod. So, ayan yung binili namin, pansit. Tapos, yung pangsahog, manok at saka ano, kikiam. So, ayan. Gano'n na siya ng panghalo.
Sliced bread. So,
Tapos, syempre, may partner yung pansit. Meron dapat sliced bread. So, ayan yung dala namin guys ah. So, bumili na din kami ng cup para sa juice. So, ayan yung pagmumukha ng asawa ko guys. Oh, tumaba na. <laughs>
so, ito yung dala namin guys. Okay, hi muna, Mi. Hi muna.
So, ayan. Hinala na natin guys. Diretso yung pansit. Ang bilis. Ang bilis na guys na. Tapos, diretso lagay agad sa styro box. So, ayan si mama. Lalagay ng ano, pansit sa styro box. Saka yung misis ko. So, ayan lahat na yung inano namin, pinrepare. So, ready na para ihatid dun sa simbahan. So, ayan na nga guys. Kaming dalawa ng kapatid ng asawa ko. So, andyan na kami sa simbahan. Bali, hinatid na namin yung pagkain. So, lalagay na natin guys sa misa yung mga pagkain para once na matapos na sila pag ano sa mga bata, so ready na yung snack nila. So sila na lang yung bahala. Ayan. So kahit pa paano guys, kahit na sa maliit na bagay, so makatulong man lang. So very thankful na sa grace na binigay ni God sa
Mga kalan, mga lecturer naglilimpyo dinhi. Para di ura-ura mga mahugaw.